Uy, hello mga botante! Ah, konti lang yan. Pang milk tea at pang kape niyo lang. Basta, kita-kits sa eleksyon ha. Huwag niyo akong kalimutan. Suportahan niyo ako ha.
Ito, kaibigan, ay vote buying, kadalasang nangyayari sa hindi natin inaasahan.
Ang pamimili ng boto ay may sariling kadahilanan at isa na rito ang kahirapan. Dahil sa kakulangan at pangangailangan ng mga Pilipino, sila ay napipilitang tumanggap ng pera. Kadalasan din itong ipinapadaan sa utang na loob, kaya tumatanggap sila ng pera kapalit ng boto. Marami ring mga Pilipino ang walang alam tungkol dito kung ito ba ay tama o mali. Kaya maging sino ka man, pagbibigay at patatanggap ng pera, ito ay mali pa din.
Ang isang sanhi sa pagbili ng boto ay nagdudulot ng iba't ibang epekto. Dahil dito, marami mga tiwaling pinuno ang nanalo, hindi dahil sa kanilang abilidad, kundi dahil sa kanilang ginagawang pagbili ng boto.
Ngunit hindi pa huli ang lahat. Kaya pa natin itong pigilan.
I-report ang vote buying. Maaaring tawagan ang Commission of Election o iyong pinagkakatiwalaang mga opisyal ng iyong barangay. Huwag tumanggap ng pera. Mahirap man itong gawin, mas mahalaga ang ating prinsipyo. Paalalahanin ang lahat na bumoto ng tama at matalino. Pumili ng kandidato base sa kanilang integridad, plataporma at record, hindi sa pagbibigay ng pera para sa boto.
Karapatan mo ang bumoto, pero responsibilidad mo ang pumili ng tama.
Huwag magpadala sa madaling pera. Mas mahalaga ang pangmatagalang pagbabago.
Boto mo, dignidad mo. Boto mo, buhay mo. Sama-sama natin wakasan ang pamimili ng boto. Boto mo, dignidad mo.
Boto mo, dignidad mo!
Ako ang simula, ako ang simula.